Ah, magandang umaga sa inyong lahat. Lahat, kumusta na po kayo? Mas lalo na sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment, sa mga nag-likes. Kaya ito tayo, nagbabalik tayo ngayon sa pag ano ng mga mutya o agimat. Kaya ito ngayon ang aking pagbabalik. Kaya sa isang nung mga buwan na yan ay hindi pa tayo nakapag-vlog dahil nga sa mga problema natin na hinaharap. Kaya ito ang aking ipapakita sa inyo. Kaya ito na po tayo, nagbabalik na po tayo sa pagbablog ng tungkol sa mga mutya o agimat. Ito po ang aking ipapakita sa inyo na bigay ng aking kaibigan na matanda. Gawa nga nang siya ay may mga puno ng saging. Ngayon, ito po ay kanyang kinukwento kung paano niya ito nakuha. Na ito daw ay isang mutya ng saging. Kasi nung nagtabas daw siya ng mga damo ng mga saging, ito naman ay natamaan daw niya sa itak. Eh, nagtaka siya ay wala namang mga lupa doon sa mga ano niya sa mga puno ng saging pagdadamo nga, kasi naglilinis nga daw siya. Kaya ito ay tinatago-tago nga lang po niya dahil nga po napunta to sa akin dahil nakaibigan ko nga. Kaya ayan po ay tutukan natin kung talagang mutya ng saging at puso ng saging ito. Kasi itong nabitak, yun daw ang itak daw niya, ay tumama nga daw dito, kaya nagtaka po siya na may lumalagitik sa kaniyang itak. Kaya ito ay parang na, ito nga, na sugatan, na biak. Kaya eh, ano po natin sa maliwanag para makita nyo rin po ang hugis ng mutya ng puso ng saging. Kaya nung pinapakita niya to sa akin ay talagang namangha po ako kasi talagang puso talaga siya. Kaya dito po natin nilagay sa maliwanag. Kung anong kulay ng puso ay ganun din ang kulay niya. May pagka brown, violet, o pula.
Kaya yan po ang kanyang hugis ng puso ng saging nang binanggit niya sa nang binanggit nga po sa akin ng matanda. Kasi hindi naman din daw talaga siya umaano ng mga mutya. Kaya nung pinapakita niya sa akin to, sinubukan kong hingiin, pumayag naman na binigay naman niya sa akin. Kaya hindi ko pa ito na testing. Tinatago-tago ko lang muna, kaya ito nga pinapakita ko sa inyo. Kasi yung lugar kasi nila ay marami daw, marami din talagang puno ng saging. Eh nagkataon nga siya, naglilinis po siya ng saging, nagdamo. Natamaan, natamaan nga daw to niya sa itak. Eh yun nga, nagtaka nga po siya, eh wala namang mga bato doon. Nung natamaan niya ito, pinulot niya. Eh wala namang ibang ano doon, di yung mga puno ng saging lang naman, kaya ito nga daw ang tinatawag na mutya ng saging. Kaya swerte ko naman na siya ang nakaibigan ko at na katagalan, nagkwento-kwentuhan po kami. Kaya yun nga, linalabas niya nga ito at kinikwento niya sa akin na may isa, may nakita daw nga siya na natamaan daw niya. Nung pagkita niya, nagtaka po siya, ay kulay pula. Naisip daw nga daw niya na ito na nga siguro daw ang tinatawag ng mutya ng saging. Kaya ayan po, na hawak ko na po ito ngayon. Kaya pinapakita ko po sa inyo, kaya ipapakita ko sa inyo din yung nakita kong bato mo mga next week, ipapalabas ko po. Kaya abangan nyo po. Ipapakita ko sa inyo at itesting ko ang bato mo na aking nakita. Kaya ito lang muna yung pinapakita ko sa inyo kasi dala-dala ko nga ito. Nandito po tayo sa duty, kaya ito ang ganda, ganda talaga niya. Para siyang puso ng manok kung nakakita po kayo ng puso ng manok. Ganun siya ka kulay, ganun din siya kaliit. Kaya may mga hugis-hugis pang puso ng saging.
Kaya thank you po sa panonood, sa mga nag-like, sa mga nag-subscribe sa akin. Kaya salamat sa pagsuporta niyo na walang sawang panonood. Kaya dito na lang po yung video natin. Kaya may ano tayo, may mutya tayo ng puso ng saging bigay ng kaibigan ng matanda na yun nga, nagdadamo nga po siya. Kaya hindi po, hindi pa natin to natestingan kung ito ay may buhay pa ba o bubuhayin pa. Kaya sige po, dito na lang po ang video ko. Kaya ingat po tayo lagi. Kaya mutya ng puso ng saging po ito ang ating pinapakita sa inyo.